Watermark. Dasmariñas. NSS. NS. N. NSN. Ayun, mall. Ayan. Wala tayo sa Dasmariñas, Cavite. Wak, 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 wak. Ay. I legend of the the stars tonight. Hindi na tayo dumaan ng ano, na paliparan. Dito tayo Aguinaldo Highway. Subukan naman natin mag-Aguinaldo Highway. Ayan. Go na, naka-go na. But never know. Oh, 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 oh. Lipat tayo ng linya dahil, ayan, tulad yan, yung bus, oh. Tayo pwede sa linya na to. Kaya dito tayo sa may kaliwa. Pag pagawin tayo, kaliwa tayo kasi pag nagkanan tayo, kadalasan dyan, sakayan ng mga pasahero, ng mga iba't ibang pampasada, jeep, bus, no? Kaya dito tayo sa kaliwa. Ayan. Sunod tayo sa batas lansangan, mga kaibigan, nang hindi tayo makagkaroon ng aberya, problema, no? Ayan. At dahan-dahan lang at makakarating din, di ba? Ayan. Maging matalas. Ayan. And then, syempre, pag magta-travel tayo, mga kapangarap, dapat i-check natin ang ating mga sasakyan, anumang sasakyan ang minamaneho mo. Mapa-truck, mapa-private, van, kotse. Check nyo yan para safety ang pagmamaneho natin. Number 1 dyan, preno, gulong, langis. Yan, number 1 na lahat. Langis, busina, signal, left and right. At tulad yan, no? Wala siyang brake light, no? Dapat may brake light, ha. Preno, side mirror, lahat ng mahalaga sa ating sasakyan pag tayo ay magmamaneho, i-check natin. Ayan. Yon, magandang morning. At ingat tayo mga kapangarap, mga ka-driver. Tamang takbo lang. Napakasarap yung chill-chill lang sa pagmamaneho. No? Para walang problema. Ayan, Aguinaldo Highway tayo. Hindi tayo nagdaan ng Paliparan at saka Molino. Diretso na to. Papuntang Bacoor. Ayan. Woo! Nakapag-rides na naman tayo.
Put me up, put me down, put my feet all around. <laughs> Take my heart and make me happy. Me out, me down. Ganda ng tugtog natin eh. Yan! Magandang morning! Ang ganda ng sikat ng araw. Sana ganyan din ang ating sikat ng pagising natin sa umaga. Ayan. Ay, smile, ngiti-ngiti. Ayan. Ingat tayo, ingat. Ayan. Yan. Ito lang.